Good morning. For today's video guys ay uh, magmi-mix tayo ng pagkain ng baboy. Ito yung darak natin guys. Ito yung pinong darak. Ayan, tsaka yung ating feeds. Ayan, kabibili ko lang ng kalahating bultong feeds guys kasi naubusan tayo ng ano, ng pagkain, kaya kalahating bulto lang muna. Napakamahal ng feeds ngayon guys. Hindi naman sa tinitipid natin yung alaga natin, pero kinakapos kasi tayo sa budget kaya naisip kong paraan ganito na lang. Marami naman gumagawa nito guys, kaya okay naman siya. Ito guys, oh, hindi naman siya ano. Bali eh, ayan, bali seventy, seventy days na buntis guys yung ano natin, dumalaga natin. Kaya medyo maingat din tayo ng ano, ng konti. Iniwasan kong magulat para. Pero ang ano kasi dyan guys, sobrang takaw niyang kumain ngayong stage na to. Medyo umaaraya yung ano natin, bulsa natin. Mag-isa lang siya, mag-isa lang siya guys. Ayan, kasi ngayon, ngayon lang ako nagsubok ng inahin. Dati nagpapatining talaga. Papatining talaga yung ano ko, yung ginagawa ko dito sa yung mga alaga ko. Pero ngayon sinubukan ko mag uh, inahin. Subukan natin kung paano yung diferensya ng kitaan sa inahin tsaka sa patining. Yung inahin natin, ito dumalaga kasi ito. Ayan. Pasensya na guys, ah, medyo madumi yung kulungan natin kasi di pa ako nakapaglinis. Okay naman siya, gusto naman niya. Wala namang pagbabago dun sa katawan niya. At marami naman tayong mga video na nakikita nga na nagmi-mix sila ng darak. Yung magandang klase ng darak. Ito siya guys, oh. Kagandahan dito guys, magandang klase ng darak kasi sobrang pino niya guys, oh. Parang harina. Ayan, make sure lang guys na sabi nila, hindi ko alam kung totoo, na siguraduhin kapag nagmi-mix kayo ng feeds, yung walang halong malagkit na darak. Kasi baka daw makunan yung baboy. Ayan, hindi ko alam kung totoo yun, pero mas maganda na rin yung ano, yung nag-iingat. Ayan. So ganito yung ginagawa ko guys. Ang gamit ko nga pala ay ano, ayan, Mama Pro Pigrolac guys, ang ginagamit ko sa feeds simula nung nagpapatining tayo hanggang sa mag-inahin nga. At tong darak naman guys, ay nanggagaling na rin dun sa mga kakilala ko na nagpapa, ano, nagpapara, nagpapakono para siguradong walang halong malagkit talaga. Ang ginagawa ko guys ay uh, isang kilong ano, isang kilong darak tsaka isa't kalahating feeds para hindi matabang yung ano, para hindi matabang yung feeds natin, para mabawasan lang din natin yung gastos natin. Kasi sobrang mahal nga ng feeds. Halos dalawang libo nga yung ano, dalawang libo mahigit yung isang ano, yung isang Kaban. Pero ngayon ito, itong kalahating ano, bulto nakuha ko lang ng ano, ng nine hundred. Ayan, kaya ang ginagawa ko, minimixan ko na lang siya para dumami siya. Yun lang ginagawa ko para dumami siya. Minimixan ko na lang siya ng darak. Okay naman yung darak kasi ang kagandahan pa dito yung darak na to guys, meron siya yung ano, yung binlid, nakahalo na yung binlid niya. Ayan, kapag nahaluan na siya, ganito siya guys, ganito yung magiging ano niya, yung magiging itsura niya. Ayan o. Ito guys oh. Dapat kapag naghahalo kayo, mas marami talaga yung, mas marami pa rin yung ano, yung yung feeds, ayan oh. Ayan, paborito siya nung ano, gustong-gusto niyang kainin kasi nga parang may ano, parang may gatas siya kapag nilagyan ng tubig. Tingnan nyo guys kung paano ko ginagawa. Maghalo tayo. Ilagay natin sa timba guys para mahalo natin maigi. Tapos isa't kalahating ano, feeds. So kapag naghahalo kayo guys, gumamit kayo ng timba. Ito, yung ganitong timba. O kahit na mas maliit na timba, tapos uh, konti-konti lang para mahalo nyo ng maigi. Kasi kapag pinagsabay-sabay nyo hinalo yan, mahirap nyo ng haluin. Yan, para consistent yung ano niya, consistent yung mix, yung mix niya. Gumamit mo ng timba para hindi ka mahirapan. Ito na yung ano guys, yung namixan natin. Isang orokan, ayan, puno siya guys. Isang orokan.
Tsaka isa nito, maliit na orokan, tsaka isang, ayan, mahigit sa kalahating timba. Diba? Napakaraming ano, napakaraming, napakalaking tipid pagka ano, pagka na-mix talaga ng feeds. So, ganun ginagawa natin guys. Pwede nyo rin naman i one is to one, one, isang kilong feeds saka isang kilong darak. Pero mas advisable para sa akin, mas maganda yung, mas marami yung feeds para hindi naman ganun katabang yung ano natin, yung pagkain ng alaga natin. So yun lang guys. Ayan, sana makatulong tong video na to. Sa mga nag, ano guys, tatanong kung paano yung ano, ito na yung video natin. Bye bye guys, happy farming.